Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius. Ngayong araw, Martes, Pebrero 11, ang buwan ay kumikislap ng maliwanag sa ilalim ng tanda ng Leo, at ito ay nagdadala ng isang malakas na alon ng malikhaing enerhiya na nag-uudyok sa iyo upang ipahayag ang iyong sarili. Ang kagalakan at sigla na dulot ng posisyon ng buwan ay nag-aanyaya sa iyong likas na talino at malawak na pananaw upang magbukas ng mga bagong posibilidad. Bilang isang Aquarius, ikaw ay may matalim na isip at natatanging kakayahan sa pag-aanalisa. Ngayon, ito ay oras upang tanggapin ang mga ideya at damdamin na bumabalot sa iyo at i-channel ang mga ito sa mga proyektong magbibigay inspirasyon hindi lamang sa iyo kundi pati na rin sa mga tao sa iyong paligid. Gamitin ang iyong lohika at katalinuhan upang gabayan ka sa pagpili ng mga gawain na magsusustento sa iyong kaluluwa at magdadala ng mas malalim na kasiyahan. Ang iyong analytical na pag-isip ay magdadala sa iyo sa mga pagkakataon kung saan ang malikhaing enerhiya ay magbubukas ng pinto ng mga bagong ideya at pagninilay na magdadala sa iyo sa bagong antas ng personal na paglago. Pagmumuni at pagninilay, ang kahalagahan ng pagtanggap at pag-unawa. Sa araw na ito, Aquarius, isang mahalagang aspeto ng iyong pag-unlad ang pagtutok sa pagtanggap at pang-unawa. Habang lumalawak ang iyong pananaw sa mundo, kinakailangan mong yakapin ang ideya ng pagiging bukas sa mga opinyon at pananaw ng iba. Ang pagtanggap ng iba't ibang pananaw at paniniwala ay makakatulong sa iyo upang lumago at magkaroon ng mas malalim na pagkaunawa sa iyong kapwa. Isipin kung paano ang pagiging tolerant at bukas sa ideya ng iba ay makakatulong sa iyong personal na relasyon at makikinabang ka mula sa mga karanasan ng iba. Huwag matakot na magtanong at matuto mula sa mga karanasan ng iba, dahil sa mga ito ay matututo ka ng mga bagong pananaw na magpapayaman sa iyong kaluluwa. Bilang isang taong may natural na talino at pang-unawa, maaari mong ipakita ang iyong lakas sa pamamagitan ng pagiging halimbawa sa pagtanggap sa mga ideya na hindi mo pa nasusubukan. Ang bawat tao ay may sariling karanasan at pananaw na may halaga, kaya't yakapin ang pagkakaiba-iba upang magbukas ng mas malalim na relasyon at koneksyon sa iyong paligid.
Pagtutok sa pagkilala sa iyong sarili at paglago. Ngayong araw, makikita mo na may pagkakataon upang mas laliman ang iyong pagkaunawa sa sarili. Buksan ang iyong isip at puso sa mga ideya at karanasan na nagmumula sa iyong mga kasamahan at sa iyong mga iniisip na pananaw. Hindi lahat ng bagay na nangyayari sa iyong paligid ay ganap na klaro, kaya't isang mahalagang paalala na magtiwala sa iyong sariling mga kutob at lohika. Ang mga hindi pagkakaunawaan o mga kamalian ay bahagi lamang ng ating paglalakbay, at sa halip na magpatalo, tingnan ito bilang mga oportunidad upang magbago at matuto. Ipagpatuloy mo ang pagtanggap sa iyong pagiging natatangi at hindi takot na sumubok ng mga bagong bagay. Hindi lahat ng bagay ay kailangang kontrolado o tiyak. Minsan, ang masaya at matagumpay na buhay ay nagmumula sa pagtanggap at pagyakap sa mga hindi inaasahang pagkakataon at pagsubok. Ang iyong mga pangarap at layunin ay may malalim na kahulugan, at ang iyong mga intensyon ay magsisilbing gabay upang makarating ka sa tamang lugar. Hindi mo kailangang madaliin ang lahat ng bagay, sapagkat ang bawat hakbang na iyong tinatahak ay mayroong layunin at aral na magdadala sa iyo ng mas mataas na antas ng kasiyahan at tagumpay. Patuloy mong yakapin ang mga pagkakataon na magpapayaman sa iyong karanasan, at tingnan ang bawat detalye bilang isang mahalagang hakbang patungo sa mas magandang bukas. Maswerteng mga elemento para sa araw na ito. Maswerteng kulay, asul at lila. Ang asul ay sumisimbolo ng kalmado at pagninilay, pati na rin ng intelektual na lakas. Samantalang ang lila ay kumakatawan sa espiritual na paglago at pagpapalawak ng pananaw. Kung magsusuot ka ng mga kulay na ito, mapapansin mong mas magaan at mas puno ng enerhiya ang iyong araw. Ang asul ay makakatulong sa pagpapahinga ng iyong isip, habang ang lila ay magdadala ng inspirasyon at bagong ideya sa iyong buhay. Maswerteng numero, 1, 3, at 7. Ang isa ay nangangahulugang bagong simula, ang tatlo ay nagsasaad ng pagkakaisa at harmonya, at ang pito naman ay kumakatawan sa espiritual na pananaw at pagmumuni. Ang mga numerong ito ay nagsisilbing gabay sa iyong mga desisyon at pagpapasya, kaya't gamitin ito bilang inspirasyon sa iyong araw. Maswerteng kristal, amethyst, isang kristal na naugnay sa espiritual na koneksyon at malalim na pagmumuni. Magandang magdala ng amethyst upang matulungan kang mapanatili ang iyong focus at positibong pananaw, pati na rin upang mapalakas ang iyong mga kapasidad sa pag-aanalisa at malalim na pag-isip. Maswerteng gawain, maglaan ng oras para sa iyong sarili at maghanap ng mga pagkakataon upang mapalawak ang iyong kaalaman at karanasan.
Maaari kang magsimula ng isang bagong proyekto, magbasa ng libro, o makipag-usap sa mga tao na magdadala ng bagong pananaw sa iyong buhay. Kung ikaw ay may oras, maaaring mag-volunteer sa mga organisasyong tumutulong sa mga nangangailangan, dahil makakatulong ito hindi lamang sa iba kundi pati na rin sa iyong personal na kaligayahan. Payo at pagwawakas ng araw. Sa pagtatapos ng araw na ito, Aquarius, tandaan na ang iyong malikhaing lakas at katalinuhan ay magsisilbing gabay sa iyong tagumpay. Ang pagiging bukas sa mga bagong ideya, pati na rin ang pagtanggap sa mga opinyon at pananaw ng iba, ay magdadala ng malalim na pagbabago sa iyong buhay. Huwag matakot magtanong, maghanap ng mga bagong pagkakataon, at magpatuloy sa pagpapalawak ng iyong mga limitasyon. Ang iyong mga pagsusumikap ngayon ay magbubukas ng mas magagandang pinto sa hinaharap. Ang mga pagbabago at paglago na dumaan sa iyong buhay ay hindi sa lahat ng pagkakataon ay madali, ngunit ito ang magdadala ng mga mahahalagang aral na magpapaalab sa iyong buhay. Magtiwala sa iyong sarili, sa iyong intuisyon, at sa iyong kakayahan upang makamit ang iyong mga pangarap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.